Yo mga kaborts, eto na naman tayo. Back day. Ang tawag dito ay rack pulls. Ang target dito is lower back. Ala, sige. Bomba. Bomba. Okay, second set tayo dito. Patali-tali ako dyan para extra grip. And makompleto ko yung set ko. Okay, bomba. Payo ko lang mga kaborts sa mga gustong sumubok or sa mga baguhan dyan. Pwede nyo naman gawin yung ginagawa ko. Gawin nyo muna ito sa magagaan or kahit sa walang plates. Itama nyo muna yung posture nyo, yung grip, tsaka yung execution. At make sure na tinatamaan yung lower back nyo. And then, pag naitama nyo na lahat, tsaka kayo magdahan-dahan ng weight, pabigat ng pabigat. Wala naman masama sa magaan. Ang pinaka-importante mga kaborts, yung hindi kayo mapilayan. Kasi pag napilayan kayo, sayang yung binayad nyo, sayang yung pinaghirapan nyo kung mapipilayan lang kayo. Kita-kits sa mga susunod na video. Maraming salamat sa panonood.